Good afternoon mga kabarya. Ayan, kumusta po kayo sa ating mga kapwa kolektor po dyan ng lumang pera. Ang ating tatalakayin po ngayon ay yung 50 centavos na pera na luma po ito, no? So, meron po siyang year na 1964. So, tingnan natin kung itong hinahanap natin. So, yan mga guys, ang binibili ay yung pong 50 centavos. Ayan, no, makikita nyo, no? US Philippine coins po yan mga guys. Ayan, 3.5 po yan sa Lazada. Ayan. Check natin kung anong likuran po nito kasi ang hawak ko dito mga guys ay ganyan din ang harapan pero ang likuran ay iba. Ayan, dalawang klase po ito mga guys na 50 centavos. Ito po ay eagle yung kabilang side. So check natin mga guys. So yan po guys ang likuran po niya, no? Kakaiba, no? Kasi yan yung ginawa ng US American, US Philippine coins na ginawa ng mga kaibigan nating Amerikano, no? So ito naman, iba ito. At saka itong binibili ay 1921 po. Ayan, no? Makikita natin 1921. So mas matanda po ito. Ito po ang hawak ko ay 1964 mga kabarya, no? So ayan, kung baka meron kayong ganyan mga kabarya. So 1921 ang year po na hinahanap. Ayan, ibalik natin sa harapan. Ayan, so guys, dapat in good condition, yung gaya ng ganyan, kalinis, hindi ho lukot-lukot or hindi maraming damage, sapagkat para yan sa mga kolektor, no? So, tingnan natin kung magkano ang presyo nito para makita po ninyo mga guys. So, ayan na po, ano, kung meron kayong coins na ganyan na 50 centavos US Philippine coins, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina, na ang year ay 1921, nagkakahalaga po yan sa Lazada ng 3,500. Ayan, baka meron kayong ganyan mga guys. Check nyo yan sa ating mga bulsa ng lolo at lola natin at hingin nyo na, no? Siyempre, bigyan nyo rin sila. Meron akong ganyan, kaya nga lang ang year dito ay 1964. Mas matanda itong nasa picture kasi 1921 at ang likuran niya ay iba. So hindi ito yung binibili. Ang binibili talaga ay ito.
Hindi lahat ng 50 centavos po guys ha. Kasi meron din akong kakaibang mga 50 centavos, kagaya po nito. 50 centavos. Sa mga susunod na video ay atin pong alamin kung magkano naman ang halaga nito. So 1972, kaedad ko lang ito mga guys. No? So sana meron kayo natutunan mga guys na kung kayo may mga lumang barya ay huwag niyo pong itatapon. Itago niyo lang at saka saliksikin kung magkano ang halaga sa mga nangungulikta guys. Kagaya po nito, meron siyang 3,500. Kahit lang 1,500, kahit kalahati lang sa presyo, payag na ako kung meron na akong ganyan. No? So ayan, thank you for watching. And God bless. Sana meron kayong natutunan. Ang ating mga barya ay huwag natin basta-basta itatapon. Kailangan natin alagaan ang ating mga barya. Kaya ang dito pa, iano pa ito. Hanapin ko pa mga presyo nito, kagaya po niyan. Thank you for watching and God bless mga guys. Ayan. So sana mayroon kayong makuha ganito na pera na ang likuran niya ay agila. Hindi ganito ha. Eagle ang kanyang likuran. Ayan. So thank you for watching and God bless po sa inyong lahat mga guys. Thank you.